Tao po. Eden? Eden?
Enzo, anong ginagawa mo dito?
Bakit? Parang di mo ako na-miss ah. Eh, gusto sana kitang makasama eh.
Enzo, na-miss kita pero pwede naman tayo magkita sa ibang lugar. Ba't dito pa sa bahay ko? Sa bahay ng asawa ko.
Eh, gusto ko makasama ka araw-araw.
Ano ibig mong sabihin? Ha? Gusto mo tumira dito? Kasama, kasama, asawa ko?
Bakit hindi? Eh, kung pwede naman eh.
Ano ba, hindi ka nag-iisip?
Oh, Eden, may bisita ka pala. Ba't di mo sinabi?
Ah, ah, ano, magpapaliwanag ako, Francis?
Ah, malapit pala kami sa isa't isa ni Eden, tsaka namimiss ko na si Eden eh. Gusto ko lang sana makasama.
Ah, ibig, ibig niya sabihin, kasi siya yung kapatid ko.
Kapatid?
Oo.
Teka lang, Eden. Pagkakalam ko kasi, wala kang kapatid.
Ah, kasi hindi ko sinabi sa'yo, may kapatid ako na matagal na namin hinahanap eh. Kaya ngayon, ngayon lang namin siya nahanap. Ito, bumibisita siya ngayon.
Ate Eden, alam mo, miss na miss na kita. Tagal natin hindi nagkita eh.
Ang ganun ba? Sige na, papasukin mo na. Huwag kayong mag-usap dito sa labas.
Ah,
Ah, sige. Salamat, Ate Eden, ha.
oh, sige na. Sige. Pasok, pasok na.
Oh, maupo ka muna.
Salamat pala sa pagpatuloy, ah. Ah, nga pala, Francis. May usap sana ako kung pwede. Dito muna ako makituloy sa inyo. Kasi malayo yung probinsya namin eh.
Wala namang problema sa akin eh. Total, kapatid naman kayo ni Eden.
Ah, okay lang ba maiwan ko muna kayo dito? Maghahanda lang ako ng hapunan.
Ah, sige. Buti na lang, naisipan mong dumalaw dito, no?
Eh, matagal ko rin kasi hindi nakita ni Eden eh. Kaya naisipan ko pumunta rito para naman kahit paano magkasama kami. Ah, nga pala, saan pala yung bakanting kwarto dito?
Kwarto. Tara, samahan na lang kita.
Oh, kanin pa, Enzo. Magpakabusog ka. Ito pa, ulam.
Alam mo, may isang na-miss ako eh.
Francis, mag, ano ka na, sando ka lang sa'yo. Ano?
Yung subuan ka. Subo mo nga to. Sarap mo pa rin sumubo, no?
Ito naman, masyado naman to.
Ang ganda mo pa rin talaga, te.
Nga pala, Enzo, ba't ngayon mo lang naisipan na pumunta dito?
Ah, eh, kasi tagal ko hinanap yung bahay niyo, kaso di ko makita eh.
Ganun ba? Eh, wala naman kasing nakwento yung ate mo na tungkol sa'yo.
Ah,
Eh, di mo naman ka nakwento may kapatid ka.
eh, hindi ko naman akalaing mahahanap ka namin eh. Isa pa, Bumabawi lang din ako sa kanya, kaya ganito yung trato ko sa kanya eh.
Tsaka napapansin ko kasi na medyo ang lapit niyo sa isa't isa eh.
Alam mo kami kasi magkapatid, sweet talaga kami. Di ba, te?
<laughs> Miss namin isa't isa eh, Francis.
Kaya masanay ka na lang.
Sige na, kumain ka na.
Ah, Francis, yung kwarto niya pala, linisan mo pa ng maigi kasi may allergy to eh.
Ah, sige. Mamaya na ako kakain ha. Ayusin ko muna yan.
Sige.
Ba't di mo ba kasi walayin yung lalaki na yun?
Ano ko ba, Enzo? Hindi ka nag-iisip eh. Hindi, hindi ko pwede siyang hiwalayan. Sayang naman yung magandang buhay ko dito. Yung yaman ni Francis. Ano na lang kung hihiwalayin ko siya? Saan ako pupunta? Sa'yo. Eh, alam ko namang naghihirap ka rin.
Ganun ba? Eh kung planuin natin, kunwari uwi tayong probinsya, kasi ngayon mo siya ng pera, para naman makapagbakasyon tayong dalawa.
Pero, sa ibang bansa tayo pupunta.
Oo.
Sige, susubukan kong hingan niyo ng pera. Ano? Magkano ba yung kailangan mo?
Depende kung magkano hingin mo sa kanya.
No, Gina.
Oo, ikaw na bahala dun. Pero,
Ito naman. Bakit tayo dyan? Ano ba? Aray! Sakit.
Okay ka lang?
Ah, oo, na ano kasi may pumasok sa mata ko. <clears throat>
Ganun ba? Sige.
Ano, handa na ba yung kwarto ni Enzo?
Oo, oh, inayos ko na. Tsaka yung mga gamit niya, nandun na rin.
Salamat. Ano, kakain ka pa ba?
ubusin ko lang to tapos matutulog na rin ako.
Ah, sige, mauna na ako ha.
Eden? Eden!
Ah. Bisa mo na! Isa lang. Dali na. Alam mo, miss na miss na kita eh.
Ito naman, masyado naman to.
Eh, bisa mo na. Magtago ka muna. Gusto ko kumot. Bilisan mo. Ah, bakit?
May narinig ako na boses babae dyan ah. Yan ba si Eden?
Ah, pasensya ka na. May sinama pala akong babae. Hindi ko nasabi sa'yo. Galing kasi akong bar kagabi. Eh, nag-inom. Eh, may nakasayo na babae. Gusto sumama eh, kaya sinama ko na.
Bala, nakita mo ba yung ate mo?
Ah, si Ate Eden. Nagpaalam sa akin kaninang umaga. Pupunta doon ng palengke.
Buti pa nga sa'yo, nagpaalam eh. Sa akin, hindi. Oh, may bisita.
O tay, pasok po kayo.
Ah.
Buti na lang tay, napasyal kayo dito.
Oo, may pinuntahan kasi ako dyan sa kabilang bayan. So, dumaan na ako dito. Total, ba? Malapit, malapit naman dito. So, dumaan na ako. Nga pala. Ah, si Eden.
Ay, pumunta po sa palengke po. Pero tatawagan ko na lang po ah.
Ah, sige.
Ba't may nagri-ring sa kwarto ni Enzo?
Sino Enzo?
Yung nawawala niyo pong anak, kapatid ni Eden.
Ha? Wala naman ako nawawalang anak. Tsaka, nag-iisang anak ko si Eden.
Tagal mo na akong ginagago, Eden! Halika rito!
Francis!
Oh! Anong nangyayari?
Nangyari? Dinala niya mismo yung kabit niya sa sarili kong pamamahay.
Francis! Magpapaliwanag ako sa'yo. Patawarin mo ako, magbabago naman ako eh.
Sa tingin mo, Eden, mapapatawad kita sa ginawa mo? Yung pagdala mo ng kabit mo sa pamamahay ko?
Ano to, Eden? Ha? Anong ginagawa mo?
Sorry.
Nakakahiya ka!
Sorry, Tay. Tay, pagtanggol mo naman ako!
Bakit, Eden? Nagkulang ba ako? Ha? Para gawin mo sa akin yun? Sumuod ka, Eden!
Francis.
Hindi porket anak ko to. Ah, kukusintihin ko na kung ano ginagawa niya mali. Kung ano yun sa tingin mong nararapat na gawin sa kanya, gawin mo.
Tay, ipaglaban mo naman ako. Anak mo ko eh.
Ano ba? Mali ang ginagawa mo, Eden!
Alam mo, Eden, mas mabuti pa, lumayas na kayo!
Ayoko.
Tama yan, Eden. Umalis na tayo. Sumama ka na sa akin. Iwanan mo na yung lalaki na to.
Hindi, kay Francis lang ako. Ano, kung sasama ako sa'yo, mabibigyan mo ba yung buhay na gusto ko, ha?
Yung bang dahilan, Eden? Dahil nabibigay ko yung gusto mo? Ha?
Francis naman.
Alam mo, magsama kayong dalawa. Magsama kayo sa kulungan. Umalis na kayo! Hintayin niyo na yung kaso.
Francis, Tay!